Gilid, oo. Oo, kailangan pala may panggilid.
Hmm. Yung ano?
Tara, dito, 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 dito. Dito.
Kaya, dito muna sa kabilang gilid.
Dito na lang. Lagyan natin ng ano.
Net.
Oo. Kaya tum hindi tumalon.
Excited niya ang mga kambing na ito dahil makakalipat na sila sa kanilang panibagong tirahan. Ayaw na raw nilang tumira sa Pulilan dahil nagkakaubos ang kanilang lahi. Kaya't sa Bataan na raw sila maninirahan. At doon na sila magpaparami ng kanilang mga lahi. Dahil first time ko itong gagawin ay sana nga lang kayanin ni Hakotora ang mahabang biyahe dahil medyo may kalayuan din ang Bataan. At dito pa nga lang ay mukhang masusubukan na ang lakas ni Hakotora sa hatakan.
Eh, mapalaho na tayo. Ayaw, ayaw umahon. Ito, gulong, gulong.
Muntikan pa nga magkaroon ng aberya at mukhang hindi sila makakapagparami ng kanilang lahi sa Bataan dahil dito pa lang ay hindi na makaahon ang kanilang sinasakyan. At buti na nga lang ay nakaahon at magpapatuloy na ang pagpaparami ng kanilang lahi sa Bataan. At dito nga ay nagkaroon na naman ng aberya at hindi na naman makaahon na mukha talagang hindi matutuloy ang kanilang pagpaparami sa Bataan ng kanilang lahi. At talaga naman niyang minamalas ay sa ikatlong pagkakataon ay muli na namang hindi makaahon. At buti na lang to the rescue talaga itong may-ari ng mga kambing. At dahil may kalayuan niya ang Bataan ay nagdesisyon muna ang may-ari ng kambing na magpagasolina. Syempre dapat full tank daw para walang bitin. At dito nga ay nagpatuloy ang aming biyahe at dumaan kami dito sa San Fernando, Pampanga dahil ito yung pinakamalapit na daan papunta ng Bataan. At ito lang talaga yung daan papunta ng Bataan. Ang ganda naman talaga ng daan dito dahil napakalapad at napakalawak ng mga daanan. Talaga namang hindi ka matatraffic at sa kaunting sandali nga lang kami ay nasa Bataan. Ganun lang kabilis yung biyahe. Ang sarap nga naman talaga magbiyahe lalo na kapag ganitong mga probinsya yung pupuntahan mo, sariwang sariwa ang simoy ng hangin.
Ayun na, lahat na yun. Wala nang nakatanim doon.
Basta.
Ayun, ito. Oh, sige. Oh, baba, baba, baba.
Ang galing. Nakasakay sa kolong.
Hmm, dali, baba.
Baba, baba.
Ayan din, magkano
Ah, dito, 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 dito.
ano yung, ano, yung nanay ang ano mo dyan eh. Susunod lahat yan pag dyan yung nanay.
Ay, isa. Tama yan.
Sige, dili, ah.
Sige, dito. Dito. Ay, gusto mo bumalik ng Pulilan?
Sasakay ka ulit.
Ito masarap sa ano, dito.
Ganito lang rin.
Ayan. Meron pang saging na sabaw.
Classmate yan ta.
Oh, sarap. Lamig po siguro dito, masarap matulog dito.
Kahit tanghali.
Oo, pag sa gabi, malamig. Pero pag... Yan ang pe, ayan, ah, dyan, yung ilaga ko yung pwesto niya yan.
Tagyan mo ano, balkon. Ito.
At after nga maihatid yung kambing ay nagdesisyon na ako na dumiretso na ng Mount Samat dahil sayang din naman kasi yung pagkakataon dahil nandito na kami sa Hermosa, Bataan. Simula dito sa Hermosa, Bataan ay thirty-six kilometers lang nasa Mount Samat ka na. Para na rin masulit yung biglaang gala dito sa Bataan na wala naman talaga sa plano. At kung minsan nga talaga masarap naman yung hindi pinaplano dahil natutuloy talaga pag biglaan. Buti na lang si Hakotora ay maaasahan sa lahat ng oras kaya talaga namang napakalaki ng bilib ko dito sa aking Tora-Tora. At dito nga sa binabaybay naming daan sa di kalayuan ay tanaw na tanaw na ang Holy Cross sa ibabaw ng bundok ng Mount Samat. At dito pa nga lang sa bungad ay talaga namang masusubukan ng lakas ni Hakotora dahil napakatarik naman talaga ng daan papunta ng Mount Samat. Dito nga ay ramdam ko ang hirap ni Hakotora kaya't pinas forward ko na lang para namang hindi halata na siya ay nanggagapang at nahihirapan dahil sobrang tarik naman talaga paakyat dito ng Mount Samat.
Ayan, finally, nandito na tayo sa sa dambana ng Kagitingan dito sa Mount Samat. May entrance pala, fifty pesos lang. Pero sulit naman at masayang-masaya ang aking kalooban dahil nakarating ako rito sa Mount Samat. Kaya eto, akyat tayo dun sa taas. Tara, para makita natin yung magandang view. Tara!
Sobrang excited nga ako dahil first time ko palang makapunta dito sa Mount Samat at napakaganda naman talagang experience nito na hindi ko malilimutan.
Ayan, nandito na tayo sa malaking cross dito sa dambana ng Kagitingan. Ayan o, ang taas o. Ang ganda, ang taas nito. Ito yung pinakamataas na, na bahagi ng Mount Samat dito. At makikita natin dun sa tuktok yung malaking cross. Ayun, pupunta tayo dun.
Tip ko lang sa mga nagbabalak pumunta dito ay magdala kayo ng tubig dahil nakakahingal at nakakauhaw paakyat ng bundok.
So ayan, malapit na, konti na lang. Medyo matarik lang yung mga akyatin pero sulit naman yung pagod pagka nakarating ka dito sa taas. Napakaganda ng view. Ayan yung baba, napakaganda, sobrang ganda. Dito makikita natin yung simbolo ng Mount Samat. Ayan, na malaking Holy Cross. Dito nakalagay sa makasaysayang pook na ito sa bundok ng Mount Samat na sakop ng Pilar, lalawigan ng Bataan, ibinaon ang panulukang bato ukol sa pagpapatayo ng dambana ng Kagitingan sa panahon ng pamamahala ng Pangulong Ferdinand E. Marcos. Ikalabing apat ng Abril nineteen sixty-six. Kaya ito, makikita natin. Ito yung patunay na makasaysayan yung pook na ito. Ayan.
Ang taas pala nito. Sobrang taas ang pagkakaalam ko. Meron tong elevator packet sa taas eh. Kaya lang hindi siya available ngayon para makapunta tayo dun sa taas. Kaya hanggang dito na lang muna tayo sa baba. Napakaganda ng view dito. Tingnan nyo, ayan oh. Sobrang ganda ng view. Ayan, kita lahat. Kung maaliwalas yung panahon, kitang-kita natin yung Manila Bay. Kasi itong krus na to, ito, itong krus na to, simula dun sa Manila Bay, tanaw na tanaw yung krus na yan. Talagang hinarap yan dito sa dagat. Ayan. Napakaganda ng view dito sa taas. Talagang nakaka-relax. Kaya sulit yung biglaang punta natin dito. Ayan, napakaganda dito. Sobra. Thank you Lord. Nakarating kami sa lugar na ito ng ligtas. Natapatan natin na konti lang yung nagpupunta dahil alanganing araw ngayon. Mahirap lang talaga yung mga akyatin dahil sobrang tarik niya. Sobra, sobrang ganda dito. Ay, sarap. Lakas makarelax.